Uh, ginisang gulay tayo ngayon mga lodi. Meron tayong sayote, ampalaya, at saka talong. Gisahin natin yan. At saka lagyan ng alamang, pampasarap. Yan, meron tayong sibuyas at saka bawang. Yan yung talong at saka yung sayote at saka ampalaya. Magpainit tayo ng mantika. Ayan, ilagay na yung bawang at saka sibuyas. Bango. At saka meron pala kaming natirang uh, litson manok kahapon. Ilagay na lang ni Missus para hindi masayang. Ayan, ilagay na yung gulay. Ampalaya. Hmm, sarap. Bango. Ayan, ilagay na yung ano, alamang mga lodi. Yan ang nagpasarap. Simpleng luto lang ito mga lodi pero sobrang sarap. Ayan. Luto na. Kain na tayo mga lodi. See you next.